Hi! Mga kasundang! Maayong udto sa atong tanan. So, naa na pud mi na nga human nga mga order, mga kasundang. So, kani siya mao ang simple design nga sungkod. Yan, mga kasundang. So, mao ni ato ang simple design nga sungkod. So, basin natingala no, nganong puti ni siya. So, gibutangan sa ni siya og temporary og papel. Pero, kuan ni siya aluminum. Tanggalon nato ha. Gibutangan man kog papel para dili maapil og varnish ba. Kay pangit kaayo og ma mo ni siya oh. Oh, mo ni ang aluminum kana. O di ba sinaw? So ato ibalik ang papel <laughs> kay basin mahugawan masab-an ta ni sir. <laughs> So mo na siya, mga kasundang. Mo na to ang simple design nga tungkod. O di ba? Gwapo kay siya no. Mura siya kadto ganing sa original nga kanang nakakita man siguro mo na sa kuan gud sa mga YouTube, di ba? Gwapo kay siya kay oh kanang nakakuan-kuan diyang diri sa kamot. Oh, no? So masulod gyud iyang kamot ba no? Maka ma-fit gyud iyang kamot, di ba? Oh. Tapos ato ang kahoy, gwapa kay atong kahoy. Oh, di ba? Naa siya yung mga sagol nga white, mga puti-puti. Tapos iyang diri sa taas na puti. So kani day mga kasundang, kaninyo nakita nga kani, kani mao ni atong gigamit pag rivets. Mao ning rivets nato, mga kasundang, naka-rivet siya. Kani siya kamagong wood lang gyapon ni siya para gwapo siya tan-awon ba, para kamagong gyud tanan. O di ba? Na style pud ang iyang color no. <laughs> Sa iyang rivets. Tapos naka na siya color, na siya color white ug black, na combination gyud ang color og ang color white ug black, mga kasundang. Then naa siya rubber diri sa ilalom para dili siya danlog. Mao na siya rubber. Nga na siya oh. Mo na siya na, na siya rubber. Mo na tong sungkod, mo na tong tungkod. Tungkod sa Tagalog, sungkod sa Bisaya. Oh, di ba? Tapos sa English, cane man ata ni mga kasundang no. Oh, di ba? Cane. <laughs> So mo ni siya, mga kasundang, atong tungkod. By the way, duha din ni siya kabuok no ang nahuman. Oh. Two pieces nga sungkod. Oh, same lang sila og nawong. Oh, di ba? Gwapa kaayo ang iyang handle. Oh. Gwapo kaayo ang handle, di ba? Oh, di ba? So, kuhaon na lang nato niyang kuan no, iyahang papel unya ini, ipa-ship na nako. So, di ba? Mag-asawa. <laughs> Oh. So, mao ni siya, mga kasundang, atong tungkod, duha ka buok.
Unya na ako ipakita ang blade, mag-proceed sa ta sa um, sa duha pod ka order nga nahuman. Ipakita na nako later ang blade ani atong tungkod. Para humanon gyud ninyo akong video no ha, di ba? Ana na na siya mag-video mga kasundang para tanawon gyud ba? <laughs> Kaya ako na ika-testing karon pag mahuman ako pakita ning mga um, mga nahuman nga sundang. So kani atong pangkatulo nga nahuman, nakita naman ninyo mga kasundang, pero order man ni siya, twenty inches blade length ra ni. Charan! Katana sword! O, di ba? Katana sword mga kasundang, twenty inches blade length po. Wala pa siya katong red riad, no? Katong ganing murag tela nga limbod-limbod. Nag-ano pa ko, nag-order. <laughs> Ah, napay pa order order. Bitaw, ipalito na nga siya da sa kuan <laughs> palengke. Ah, so, mao ni siya, no, atong handguard. Oh. Gwapa katong handguard, di ba? O na kanang kuan gid kayo siya. Tapos baga atong handguard mga kasundang ha, aluminum, di gyud na siya mag um, di siya mag-fade ba? <laughs> Unsa na siya oy? Dili siya kalawangin ba? <laughs> Oh, hindi po siya kakalawangin kasi aluminum. Tapos ito, papel din yan mga kasundang ha. Tanggalon na nako ni siya unya. Tapos, itong mga style-style mga kasundang yan, ganyan, yan, yan, dito, dito, dito. Bayong hardwood po yan. Yan, bayong hardwood. Hindi siya maano no, dili siya mahalata nga gisulod. Pero gisulod siya mga kasundang kanang gi gikuanan gid siya ba kanang gikalutan gani unya, giporma dayon og ingonani niya gisulod niya gipilit, o di ba? Dili siya halata nga naikuan, dili pud siya hait-hait. Hamis, hamis. O, di ba? Sana all hamis. So mo ni siya mga kasundang, mo ni iyahang diri sa dulo, kana siya. Oh, mo na atong handle, mga eleven inches ata ang handle mga kasundang. Then, mo ni ato ang scabbard, solid black ang diri ah, tapos diri sa likod na siya murag gamay nga naka-color white. Ah, di ba? Gwapa ka atong kahoy. Mana siya. Screenshot mga kasundang. Mga kasundang no, kana ganing nag-message sa ako ah, paki kanang magtanaw mo video tapos ganahan ninyo ah, kanang interested gani mo, interesado mo nga paliton ninyo or mangutana, screenshot ninyo ang picture mga kasundang kay para kay daghan man gud may klase-klase nga mga style. Nya ako pod maglibog ko kung unsa ang inyo ha, nya di lang baya isa akong kanang ka-chat, daghan kaayo mo nagapop up sa akong message mga kasundang. Mao na ang gusto nako, kana ganing diretso na nako siya ma-replyan nga oh mao na imo sir, ah, okay o tagkuan na siya sir, ingana ingana mao na ingana ba. Gusto ko na nay picture daan para dili na ko maglibog nga unsa ka niya gusto paliton no, unsa kay na iyang gusto orderon. Mao na akong gusto mga kasundang nga Sana po, um, kung magtingin kayo sa video ko, paki-screenshot po or baka meron kayong mga picture na na-save sa ano nyo, pwede nyo po i- ano, i-send po sa akin para ma-replyan ko po kayo. Yung iba kasi, hindi ko ma-replyan kasi napakarami nyo po kasi talaga. Napakarami nyong nagme-message po sa akin. So, pasensya lang po kung meron akong hindi nare-replyan. So, ito yung twenty inches blade length natin na katana sword. Yan. So, ipapakita ko sa inyo later ang blade niya mga kasundang, tapos ang cut testing po niya. Proceed po tayo sa number four na, ano, na order. Ah, di ba? Kani siya mga kasundang. Gi-combine siya ba? Ang blade niya, mini, uh, ang blade niya, katana sword. Pero ang iyang scabbard ug ang iyahang, um, ang iyang scabbard ug ang iyahang handle pang mini samurai, di ba? Oh, mani siya oh. Charan! Oh, di ba? <laughs> Gwapa kayo siya. Simple lang no, simple lang. Tapos dili siya halata nga naay blade. Nga na lang siya oh. Oh. Mo ni ato ang um, di naman siguro siya matawag no nga mini kay taas naman good. Pero murag, murag samurai na pud siya pero lahi lang siya og style sa atong katana sword. O mo na tong katana sword pero kaning nasa ubos mga kasundang, katana sword gihapon siya pero lahi iyahang kuan ba, lahi iyahang um lahi iyahang scabbard og um, handle. O mo ni siya. Di ba gwapa kaayo, mas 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 ganahan pa ko ani siguro, pero depende sa inyo ha kung gusto ninyo nga naay handguard parehas ani. Depende sa inyo og naay handguard or wala, di ba? Pati ako nagbaligya mga kasundang, pati ako nga nag-vlog, naglibog ko kung unsa ako ang eh, Ginoo kasaba. <gasps> Sorry na ako sa among gawas. Saba man gud sa likod sa shop, nagkuan sila ba nagsander. Mo nalang ko di sa gawas niya, saba pud kayo mga motor no. So mga kasundang, padayon ta no, kanang pati ako naglibog ko kung unsa mo mga baligya kay daghan kayo mga style, na dragon style, snake style, agila style, unsa pa tong uban, Godzilla, naay katana sword, gabisan unsa na lang ang style, napod ni mga sungkod, gabisan unsa na lang, naglibog na ko. <laughs> Maunang palihog lang mga kasundang no, kung naamoy gusto ipangutana sa ako ah, or naamoy gusto i-order, ay screenshot na lang ninyo ang picture. I-screenshot ninyo or i-save ninyo sa inyong um, i-save ninyo sa inyong cellphone ang picture, tapos i-send ninyo sa ako ah, para dali na nako matubag ang inyong pangutana. So mo ni ato ang um, sige, katana sword na lang ato pangalanan ni katana sword. Dili lang siya mamini. <laughs> Kay taas naman gud siya. So diri na ta magsugod no, ato ipakita iyahang blade sa ato ang katana sword nga without hand guard. Without kay wala man siya kuano, wala man siya hand guard.
Mura naman siya arnis, di ba? Mura siya arnis pero taas. Pero ang arnis mga kasundang murag limon man to no. Kani kay pabilog man tong kuan no arnis, kani kay kuan man siya murag flat. Flat siya ba. So ipakita na ako iyahang blade mga kasundang ha. Ay, nakita na ninyo. O mo ni siya oh. Mo ni iyahang blade. Morning blade sa ato ang um, kuan, katana sword. Same lang sa lag blade sa kuan sa same lang gid kay sa lag blade sa katana sword nato. Ang nakalahi lang ang iyang scabbard ug ang iyang handle. Mo ni siya. Mo na iyang blade mga kasundang. Baga. O baga. So ika-testing nato ni siya no. Hmm, mao na iyahang blade. O, di ba? Gwapa kayo siya. Medyo bugat sa ako ano, medyo bugat ko ako'y magbitbit kay malamang unsa ra man gud taon akong kusog. <laughs> Mag medyo bugat siya sa ako ah, pero pag lalaki siguro maggunit ani, okay lang. O, di ba? O. Gwapa kayo siya. Nanay na siya oil ha, di na ni siya dili na ni siya magtaya kay nanay oil. Nana siya mantika. <laughs> Mao na iyahang blade mga kasundang. Oh, okay, paki-screenshot na lang ani mga kasundang, paki-screenshot. Tapos kung naay gusto mangutana, i-send na lang po sa ako ah, para dali na nako matubag. So thank you. So, proceed ta sa katong katana nga with handguard mga kasundang. Mao niyahang um, blade mga kasundang. Oh, morning blade sa atong katana sword nga naay handguard. <laughs> Katong isa wala to siya handguard no, murag straight lang siya ba. So mao ni ato ang um, old na lang. Ato siyang i-old unya katong isa mo tong new. Ano na siguro no? Kay og naay mangutana sa ako ato pila yung new nga katana. <laughs> Mao ra siguro na siya no unya. Ang kani siya mo ay old kay mao maning una nga nabuhat. <laughs> Kay naglibog na ko sa pangalan nako or katana nga walay handguard unya katana nga with handguard ana lang siguro. <laughs> So mao na mao ni siya mga kasundang ato ang katana sword nga naay handguard. Paki-screenshot po mga kasundang, paki-screenshot. O mao na siya ato ang katana sword. O mo to yahang blade. Nana to siya oil no, nana siya oil. So diri ata sa diri ta sa tungkod, sungkod. Parehas lang sila blade atong sungkod no. Duha man ni kabuok, kanila siguro isa akong ipakita, pero pagka-testing ilahi-lahi nato para makita ninyo nga hait po tong isa. So mao ni atong tungkod number one. O mao ni yahang blade.
Oh, dili gahi siya, gahi siya mga kasundang ha, gahi. Dili siya delikado gamiton kay gahi siya, oh. Dili siya gahi kaayo pero basta kanang tanggal lang gud dayon pero naa gyud siya murag naka-like, naka, naka-like, <laughs> nakalock siya sa sulod ba, nakalock. Oh, mo ni ang blade. Mo ni ang blade mga kasundang. Oh, mo ni ang blade. Napakatalas po ng dulo mga kasundang yan. Napakatalas. Uy, kahadlok. Ginoo ko. So, kanang, ba, ang pingi gid ninyo na inyong mga sundang, no? Ayaw gid ninyo ipakuan sa mga bata kay delikado kaayo. So, mo ni, oh, bali-bali ang hait ani mga kasundang ha. Pwede po siya sa right-handed, pwede rin po siya sa left-handed. Mo na to ang blade sa tungkod. O, di ba? Paki-screenshot mga kasundang kay kabugat. <laughs> Paki-screenshot mga kasundang sa atong tungkod. Screenshot po. Yan. By the way mga kasundang, no? Ako lang ikuan sa inyo ha. Ang pagbutang dai sa sa um, sa blade sa sungkod. Ka, ang kaning ang kaning naay rivets ba kani? Kaning naay rivets nga naay puti. Mao ni siya ang naa sa kaning kuan kaning iyahang ta, kaning kaning walay hait ba kani oh. Wala ni siya hait. Ana siya pagkabutang. Tas ang naay hait diri sa ubos, diri sa block dapit. Kay basin mabali ba, madamage ato ang scabbard kung mabali siya pagbutang. So ingana siya. Kailangan ang kanig yung naay rivets, dira gyud na siya sa taas. Unya tong naay hait diri siya sa ubos, ana siya pagkabutang. Oh, di ba? Ana lang siya. So di na lang ko ipakita tong isa ka, ang isa ka katan, ang isa ka kuano, ang isa ka sungkod nga blade. Same lang man sila mga kasundang. Same lang sila blade. Kuan gyapon, hait gyapon. Hait. So, yun lang po mga kasundang. Maraming salamat po. Don't forget to follow my page po mga kasundang. Tapos paki-subscribe na rin po sa aking YouTube channel. Ayun ninyo kalimti mga kasundang ha. Humana ninyo ako ang video pagtanaw. Salamat po. Thank you, thank you.